Nagkalat ang ilang parte ng harapang bahagi ng pampasaherong bus na ito sa kahabaan ng Manila North Road sa Barangay Salapungan, Gerona, Tarlac. Ang bus nasalpok ng kasalubong na modernized jeep. Ang insidente nangyari bandang alas 9 ng umaga kahapon, June 10.
Dire-diretso po siya na blind spot, and then nagulat na lang siya, may isang sasakyan palang papasok doon sa Nature Spring. Iniwasan niya po ito to avoid collision. And then nung pag-iwas niya, nag-swerve siya sa left. Pag-swerve po niya sa left, nandun naman po yung solid north sa outer lane. Naabutan niya pa rin po.
Ayon sa PNP, galing Quezon City at papuntang Bolinao, Pangasinan ang nasabing pampasaherong bus habang papuntang Moncada, Tarlac naman ang modernized jeep. Dinala sa pagamutan ang 49 anyos na lalaking driver ng modernized jeep at anim nitong pasahero, pero agad silang nakalabas sa pagamutan maliban lang sa driver na nagtamo ng sugat sa ulo. Ligtas naman ang 28 anyos na lalaking driver ng pampasaherong bus at mga pasahero nito. Nilinaw naman ng PNP na nakahinto ang pampasaherong bus nang maganap ang insidente.
Ito nga pong PGT nga po, dire-diretso siya, nakalusot na yung truck na patawid, eh siya po eh nag-swerve sa left dahil nga iwasan niya yung collision. Pero tinamaan niya po rin po yung solid north na nakahinto na.
Ayon sa Gerona PNP, accident-prone area ang nasabing lugar dahil kalimitang mabibilis ang takbo rito ng mga sasakyan.
Yung mga motorista po sana natin, magdahan-dahan sa pagmamaneho. Hindi porket maluwang ang kalsada, bira ng bira, na mabilis magpatakbo, at sana na aware sila sa mga ibang sasakyan, harapan, gilid, likod, dapat alamin po nila lahat yun. Hindi yung maneho lang ng maneho.
Nagkausap na ang kinatawan ng bus at modernized jeep at posibleng idaan na lang sa areglo ang insidente. Charles Nicolimon, RNG News.